Kwentong I Love Gogi.
Hindi ko alam kung anong klaseng bangungot ang pinasok ko nang matanggap ako bilang junior accountant sa kompaniyang ito. Akala ko, trabaho lang. Excel sheets, overtime, deadline, way KP. Pero may isang cubicle sa opisina, Cubicle 9A, na may kakaibang amoy. Parang dugo. Parang bulok na karne. At simula nang umupo ako sa tapat nito, may naririnig na akong gumagapang sa kisam tuwing 3:00 ng madaling araw. Ako si Marco, 26 years old, at pangarap ko lang naman makahanap ng matinong trabaho para matulungan ang pamilya ko sa probinsya. Nang matanggap ako sa Mendoza Salgado Partners, sobrang saya ko. Corporate, may aircon, libre ang kape. Akala ko yun na ang panalo. Unang linggo ko, lahat mabait. Lalo na si Ma'am Teresa, ang HR. Lagi akong kinukumusta. Pero may napansin agad ako. Kapag lunch break, may isang laging hindi sumasabay, si Janine. Tahimik lang siya sa Cubicle 9. Mahaba ang buhok, laging nakaitim. Di mo masyadong makikita ang mukha niya dahil laging nakayuko sa monitor. At hindi siya lumalabas. Kahit break, kahit uwian, night shift siya, introvert lang talaga, sabi ni Sir Ramon, ang team lead namin. Pero wag mo masyadong istorbohin. Sensitive daw siya sa amoy. Amoy? Eh yun nga ang problema. Sa area niya laging amoy luma. Parang may patay na daga. Kaya madalas, sa pantry ako tumatambay kahit mainit doon. Isang gabi, na-late ang isa sa mga encoder. Nasa akin ang trabaho niya kaya overtime ako. 2:00 na ng madaling araw, ako na lang at si Janine ang nasa opisina. Tahimik lang. Pero habang nagtatype ako, bigla kong narinig ang ingay mula sa kisam. Krrrk, krrrk. Parang may gumagapang. Tumigil ako. Sumulyap ako sa itaas. Wala naman siguro to, sabi ko sa sarili. Pero may bumagsak na butil ng dugo sa keyboard ko. Tumingala ako. May patak mula sa fluorescent light sa taas. Napakagat labi ako. Uminit ang batok ko. Pero nang lumingon ako kay Janine, wala na siya sa cubicle. Tiningnan ko ang hallway papunta sa CR. Sarado ang ilaw. Tahimik. Tinawagan ko si Ma'am Teresa pero walang sumagot.
Tinext ko si Sir Ramon. "Sir, may something po ata sa kisame. Baka daga." Walang reply. Tumayo ako at dahan-dahan lumapit sa cubicle 9. Wala ang laptop niya, puro papel lang pero may amoy na mas matapang ngayon. Parang panis na dugo. Sumilip ako sa ilalim ng mesa niya, may plastic bag. Nanginginig ang kamay ko habang binubuksan ko ang bag. Laman loob, hindi baboy, hindi manok. Mukhang tao. Napaurong ako, napasigaw. "Tao to!" Doon ko siya narinig, yung mahinang boses sa likod ko. "Huwag kang maingay." Paglingon ko, nandoon si Janine, pero iba na ang mukha niya, namumula ang mga mata, mahaba ang dila, at yung mga kuko niya parang paniki. "Anong nakita mo, Marco?" tanong niya, pero hindi na siya nagsasalita gamit ang bibig. Para bang iniisip lang niya at naririnig ko na agad sa utak ko. Tumakbo ako. Pero pagdating ko sa elevator, ayaw bumukas. Pati exit door, nakalock. Tapos nagsimulang bumukas ang mga ilaw sa hallway. Sa isa pak, pak, pak. Hanggang CR na lang ang naabutan kong ligtas. Pumasok ako sa isang cubicle at sinarado ko ng mahigpit. Narinig ko ang yabag niya. "Marco, hindi mo na ako matatakasan. Naaamoy kita. Alam ko kung kailan ka natatakot. Mas masarap ang laman kapag basa ng pawis at luha." Hinila ko ang rosaryo sa bulsa ko. Pinikit ko ang mata ko. Tumingin ako sa kisame. May gumagapang nga talaga at may tatlo pa siyang kasama. Kung iniisip mong safe ka kapag overtime sa opisina, isipin mong mabuti. Baka hindi CCTV ang bantay sa'yo, baka sila. I-share mo to kung naranasan mo na ring mapag-isa sa office at parang may sumusunod sa'yo. Hindi lang pala si Janine ang aswang sa opisina. Mas marami sila at matagal na silang nandoon kasama ng HR, ng utility, ng mismong boss. Matagal na pala nilang ginagawa to, manggain ng overtime staff. Si Mapta ko na ang susunod na nasa listahan. Simula nung gabing yon, hindi na ako bumalik agad sa opisina. Nagpa-sick leave ako ng 3 araw. Sinabi kong na-stress lang ako, sumakit ang tiyan, kailangan magpahinga. Pero ang totoo, gabi-gabi akong ginigising ng ingay ng mga kuko sa kisame sa panaginip ko. Pero kahit sa bahay, hindi ako mapakali. May mga text akong natatanggap mula sa unknown number. "Masarap ang takot mo, Marco. Kahit di ka pumasok, naaamoy pa rin kita." Pinakita ko ito sa barkada ko, pero tumawa lang sila.
Baka prank lang yan ng officemate mong trip lang manakot. Pero alam ko hindi ito biro. Kasi nung gabi bago ako nag-leave, may napanaginipan ako. Si Janine, nakaupo sa ibabaw ng cubicle, kinakaliskis ang balat ng isang katrabaho namin habang buhay pa. Sa panaginip, siya raw si bantay ng gabi ng opisina. Hindi lang siya basta aswang, isa siyang tagapangalaga ng bala ng gutom. At ang mga nagpapaiwan sa opisina ay mga inihahain. Pagbalik ko sa trabaho, pinilit kong normal lang ang lahat. Nagdala pa ako ng tinapay at kape para sa mga kasama ko. Pero hindi ko na nakita si Janine. Ang sabi ni Sir Ramon, nag-leave daw, rest lang. Pero sa CCTV, nakita ko sa isang sulok ng screen nakaupo siya sa kisame ng hallway. Lumapit ako kay Ma'am Teresa para sabihin ang lahat. "Ma'am, may dapat po akong i-report," bulong ko. "May kakaiba po kay Janine. Baka hindi siya tao." Ngumiti lang si Ma'am Teresa. "Marco, matagal ka na naming inaantay magbukas ng ganyang kaisipan. Pasok ka nga muna sa office ko." Pag-upo ko sa harap ng desk niya, pinatigil niya ang blinds. Kinuha niya ang kanyang tasa ng tsaa pero hindi amoy tsaa. Amoy dugo. "Sila ang una kong pamilya rito, Marco," anya habang humihigop. "Bago pa man itayo ang building na to, may simbahan na rito dati at sa ilalim ng altar, may hukay na hindi kailanman naisara." Lumapit siya sa akin. Napansin kong nangingitim ang gilid ng mga mata niya. "Akala mo accounting firm lang kami? Hindi. Ito ay lugar ng pag-aalay. At ikaw, Marco, ay special." Special? Hindi ka lang basta takot, may panata sa'yo. May nagpanata sa'yo bago ka pa man pinanganak. Isang pangakong hindi ka makukuha ng dilim kaya mas lalo kang pinagnanasaan. Tumayo ako. Tumakbo palabas ng HR office, pero paglabas ko, wala na ang mga ilaw. Blinking na lang ang mga emergency red lights. Ang buong opisina ay parang naging isang karnehan, may dugo sa sahig. Sa glass wall ng conference room, may mga kamay na dumidikit mula sa loob. Narinig ko ang sigaw ni Beye, isa sa encoder. "Help! Tulungan niyo ko! Hindi sila tao! May pakpak sila!" Tumakbo ako papunta sa conference room. Sinubukan kong buksan ang pinto pero nakalock. Sa loob, nakita ko si Bea na kinakaladkad. Punit ang blouse. May apat na nilalang na parang tao pero ang mga kuko ay parang kuko ng paniki. Isa sa kanila ay nakadamit pa ng polo, si Jake, yung IT.
Pero ang ngipin niya? Dalawang hanay ng pangil. Sinipa ko ang emergency axe box. Binugbog ko ang glass at kinuha ang palakol. Binasag ko ang pinto. Pumasok ako at hinampas ang isang aswang sa likod. Sumirit ang itim na dugo. "Hindi!" Humigop ng hininga ang nilalang at tinulak ako. Tumalsik ako sa whiteboard. Tumulong si Bea kahit sugatan. "May safe room sa server area. Tara." Habang tumatakbo kami, sinara namin lahat ng pinto. Tinakpan namin ng photocopy paper ang glass panels. Pagdating namin sa server room, sinaksak niya ang override kay isa pala siyang anak ng janitor at may duplicate. "Bea, alam mo to?" "Oh, matagal na akong naghihinala. Nawala kasi ang kuya ko rito 5 years ago. OJT siya noon. Huling text niya, 'Huwag kang magpapaiwan kahit kailan.'" Humigpit ang hawak ko sa palakol. "Bea, anong meron dito?" "Ang Mendoza Salgado ay hindi accounting firm. Isa itong front para sa mga nilalang na hindi na dapat naririto. At may ritual silang ginagawa tuwing full moon, tulad ngayon." Nang buksan namin ang backup CCTV feed, nakita namin ang buong opisina, lahat ng hindi umuwi, kinakain, inaakyat, binibiyak. Pero may isang feed na hindi gumagana. Yung camera sa old stock room sa basement. Sabi ni Bea, doon din huling nakita si Kuya at sa loob niyan, nandoon ang altar. "Altar?" Sinarado namin ang monitor. Biglang bumukas ang pinto ng server room at nandoon si Sir Ramon. Pero hindi na siya tao. Malalaki ang mata niya, parang uwak, may tusok ng ngipin sa pisngi at sa kamay niya may dala siyang buntot ng daga, parang whip na buhay. "Ang dami niyo nang alam at gutom na gutom na ako. Bea, tumakbo ka!" Yun lang ang nasabi ko nang humarap sa amin si Sir Ramon na hindi na mukhang tao. Punit ang polo niya. Tumutulo ang itim na laway sa baba. At ang buntot ng daga sa kamay niya buhay, umiikot, humahampas sa pader na parang latigo. Sinara ko agad ang pinto ng server room at pinasandal si Bea sa likod ng filing cabinet. "Alam ko ang amoy ng takot," sabi ni Sir Ramon, "lalo na kung hinaluan na ng panata." May sinambit siya, hindi Tagalog, hindi Latin, para siyang nagdarasal, pero ang bawat salita ay parang kutsilyong tumatarak sa hangin.
Nagsimula na namang gumapang ang mga ilaw. Umiilaw lang ang mga red LED ng servers. Lahat ay parang demonyong nagsasayaw sa dilim. Nakita kong may emergency duct sa likod ng supply shelf. Tinulungan ko si Bea makasampa. "Dumaan ka rito. Ako ang bahala kay Ramon." Marco, go! Pag-akyat niya, nilingon ko si Ramon. "Sige na," sabi ko, "hawak ang palakol, tikman mo ang panatang may panlaban." Tumawa siya. "Ito ang problema sa inyo, masyadong naniniwala sa sarili niyong kabanalan. Pero ang panata mo, hindi galing sa Diyos." Tumakbo siya sa akin. Sa sobrang bilis, halos di ko na siya nakita. Pero nakahataw ako ng palakol sa balikat niya. Sumirit ang dugo, itim, malapot. Umatras siya, umungol, parang pinipigilan ang isang bagay sa loob ng katawan niya. "Marco, hindi ako nag-iisa." Mula sa labas, narinig kong bumukas ang mga pinto. Tumakbo ako palabas. Doon ko nakita lahat ng mga opisina, lahat ng cubicle, puno ng aswang. Pero hindi lang basta aswang. May mga naka-coat pa. May HRID, may dalang mga laptop, parang normal na tao pero kapag lumingon, mapupula ang mata. Nguya-nguya ang laman ng katrabaho. Nahanap ko si Bea sa bandang printing area. Nanginginig siya. "Marco, nakita ko sa blueprint ng building. May basement, pero walang daanan kundi yung elevator na hindi nakaprogram. Hidden shaft, pero pwede nating butasin sa ilalim ng stockroom." "Saan yon?" "Doon sa dulo kung saan may label na for disposal only." Tumakbo kami. Nakasalubong namin si Ma'am Teresa. Wala na siyang balat sa mukha, parang kandilang natunaw, pero nagsusuot pa rin ng pearl necklace. Nakangiti pa rin. "Late kayo sa meeting," aniya. Binato ko siya ng stapler. Umatras siya. Uminit ang paligid. Parang may apoy sa ilalim ng sahig. Sa wakas, narating namin ang stockroom. Sinarado namin ang pinto, sinandal ng upuan. Sa gitna ng kwarto, may malawak na parte ng sahig na luma ang kahoy. Doon namin naramdaman ang panginginig. Hinampas ko ng palakol. Umuga. Hinampas ko ulit. Bumagsak. May butas. At amoy panabong na hangin ang bumalot. Nagsimula kaming bumaba. Gamit ang flashlight, kita namin ang bakal na hagdan pababa sa putikan. Sa ilalim ay altar. Hindi simbahan. Hindi opisina. Isang kuweba na puno ng mga larawan ng dating empleyado, lahat nawala. Sa gitna, may hukay na puno ng buto at may isang nilalang sa loob. Hindi si Janine. Hindi si Ramon. Mas matanda, mas malaki. Ang balat niya parang semento. Ang mata puti.
Ang bibig, umaabot hanggang dibdib. "Ang ina ng lahat ng aswang dito," bulong ni Bea. "Siya ang dinadasalan nila. Siya ang nagpapala sa payroll ng laman." Lumapit kami. Nakita namin sa altar may notebook, lumang ledger. Doon nakasulat lahat ng pangalan ng mga inialay, pangalan ng kuya ni Bea, pangalan ng mga dating staff. Pati pangalan ko may marka na. Biglang dumating si Janine. Buo pa rin ang anyo niya, pero ang balat niya ngayon ay parang alkitran. Umuusok. "Hindi mo na mababago to, Marco. Ikaw ang huling piraso. Kapag nakuha ka, tuloy-tuloy na ang pagpapala. Magkakaroon kami ng bagong batch." "Pero bakit ako?" "Dahil ikaw lang ang ipinangako. At ang panata mo galing sa isang nilalang na mas matanda pa sa Diyos." Nilabas ko ang rosaryong binigay ng lola ko. Nakita ko sa ilalim ng cross may ukit. Pangalan ko'y hindi kakainin ng dilim, Marco. "Huwag mo akong pilitin," sabi ni Janine. "Mahal din kita. Pero mas mahal ko ang gutom." Boom! Pumutok ang kisame. Pumasok ang liwanag. Sinira ni Bea ang upper ducts gamit ang fire extinguisher. Umapaw ang araw mula sa labas. Nasunog ang balat ni Janine. Sumigaw siya. Napaatras. Hinila ko si Bea. Tumakbo kami paakyat. Pero bago kami makaakyat sa fire escape, narinig ko ang isang malalim na hinga, yung ina ng aswang. "Bumalik kayo o kukunin ko ang buong syudad." Bumalik ako. Tiningnan ko ang paligid. Nakita ko ang mga drum ng gasolina. Isa lang ang naisip ko. Pinitik ko ang lighter ni Bea. "Kung hindi mo ako makukuha, wala ka nang makukuha kahit kailan." Sinunog ko ang altar. Umalingawngaw ang sigaw ng lahat ng aswang. Umuga ang buong basement. Tumakbo kami palabas, nag-iiyakan na halos mabingi sa sigaw ng mga nilalang sa ilalim. Pagdating sa labas down, ligtas kami. Pero hindi buo. Kung nag-overtime ka man bukas, i-check mo muna kung totoo ang HR manager mo. At huwag kang basta sumasabay sa mga taong tahimik at hindi kumakain sa pantry. I-share mo to kung may naramdaman kang kakaiba sa office mo. Baka isa ka sa mga nasa listahan. Ilang linggo matapos ang insidente, nasunog ang buong Mendoza Salgado Partners Building. Pero walang media coverage, walang balita. Parang walang nangyari. Si Bea, lumipat ng probinsya. Ako? Nag-resign. Pero minsan may dumarating pa ring envelope sa bahay ko. Walang pangalan, walang sulat. Pero may laman isang picture, picture ng bagong opisina. At sa isang cubicle, nandun si Janine.